Magandang araw mga master. Nandito tayo ulit sa tanim nating ampalaya. Shout out sa 203 natin na subscriber dyan sa YouTube, sa Facebook din. Ngayon ang pag-uusapan natin, itong ampalaya ko. I-share ko sa inyo kung paano yung diskarte ko sa pag-abono. Lalo sa ganitong estado. Yung ampalaya ko ngayon ay namumunga na. So, nasa isang buwan na kalahati ito. Tapos, maliban doon, yung mga posibleng dahilan kung bakit yung tanim natin minsan mabagal lumago, mabagal lumaki. Ito yung ampalaya natin. Ayan. May mga ano na to mga master, may mga bunga na to. Ayan. Ito, makikita nyo. Doon sa kabila. Yung mga nakalambitin. Hindi lang ganun ka perfect pa yan yung mga bunga pag nasa baba. Medyo hindi ganun kalalaki pag mga unang bunga. Medyo may ano yan, may maliliit konti kumpara doon sa mga susunod. Ito kagaya nito. Mga bunga sa puno. Yan. Malaki siya pero maiksi lang. Normal yan sa ampalaya, yung mga unang bunga na ganyan. Tapos ngayon, unahin natin yung mga posibleng dahilan bakit mabagal lumago. Sa pagtatanim mga master, kahit anong tanim ang itanim natin, may tatlong bagay tayo dapat natandaan. Pag nakuha natin yung tatlo na yun, 98% maganda yung magiging resulta ng tanim. Una, pag tayo nagtanim, kailangan natin ng lupa na pagtataniman. Siyempre, hindi lang basta lupa mga master. Kailangan dyan, pumili din tayo ng matabang klase ng lupa. Ito yung tinaniman ko ngayon. Kaya kahit na hindi pa ito naulan simula nung tinanim ko. Rice field ito. Or yung basakan. Pag basakan kasi, Alam naman natin na kapag tag-ulan, naistakan niya ng tubig. So ibig sabihin yung ilalim niyan hindi ganun katuyot. Hindi kagaya nung lupa na nandyan sa upland. Yan yung nakikita nyo dun sa may pagkatapos ng balag ng ampalaya. Yung mapo na yan, yan yung tinatawag na upland or yung rolling area. Yung mga nakapabundok na klase ng lupa. Ang ganyang klase kapag ganitong tag-init, hindi maganda taniman yan. Sobrang hirap paano yan, sobrang hirap pagandahin yung mga tanim kapag ganyan yung lupa na tinaniman natin kapag ganitong mainit ang panahon. So mas maganda sa akin ang suggestion ko kapag ganitong tag-init, lalo na El Nino, rice field. Rice field talaga mga master kasi unang-una, makakatipid tayo sa tubig. Pangalawa, yung abono natin, hindi ganun kagastos yan pag sa rice field. Tsaka ang ano sa rice field kasi, mataba talaga ang lupa. Tsaka walang bakterya, halos walang punggos. Kasi nga nababad siya sa tubig kapag tag-ulan. Yung mga posible na lang maging sanhi kung bakit mabagal yan, mabagal lumago yung ampalaya natin. Ito, yung sa akin, mabilisan lang kasi yung pagtanim ko nito. Nagbutas lang ako ng maliit dyan sa may puno ng ampalaya. Nakakasya lang itong kamao ko. Tapos nilagay ko yung buto. Then diniligan ko. So yan na, tumubo na siya ngayon. Kapag hindi ko ginawang ganito yun mga master, hindi ko binungkal yan, hindi ko binaliktad yung lupa. Ganun lang yung naging lagay nung tinaniman ko. Isa yun sa makakaapekto kung bakit bagal lumaki yung tanim natin. Unang-una kasi yung ugat ng tanim, hindi yan makakagalaw ng maayos. Pangalawa, kapag hindi makagalaw ng maayos yung ugat, kahit na anong apply natin ng abono dyan mga master, tatandaan ninyo, kahit anong apply natin ng abono, hindi mo yan mapapaganda talaga ng maayos yung tanim. Nakikita mo lang yan sa mga dahon, nag-green, ibig sabihin nung tumatalab yung abono. Pero pagdating doon sa puno, sa mga sanga, hindi yan ganun kabilis lumago. Tapos halimbawa naman, malambot yung pinagtaniman natin, tapos yung Abono natin kumpleto naman, yung tubig natin araw-araw naman tayo nagdidilig. Posibleng ano yun mga master, hindi nyo lang napapansin. Posibleng nasobrahan na sa tubig yun. Pwede na itigil niya yung dilig mga 2 hanggang 3 araw para ma-refresh lang yung ugat ng tanim. Para gumapang ulit siya kapag nakaramdam siya ng dilig after ng 3 araw. So kapag wala pa rin, hindi kayo nakakapag-spray ng insecticide. Ako, napapansin ko sa tanim ko, pag bagong ano pa lang, bagong tubo, mga isang linggo. Tapos nag-abono ako. Parang yung abono ko hindi ganun kabilis tumalab. Pag nag-spray ako ng insecticide, may abono rin kasi yung insecticide mga master. Kaya pag nag-spray ka nun, nakakatulong din yun sa pagpapalago ng tanim. So yun lang yung mga posibleng dahilan kung bakit minsan mabagal lumago yung tanim natin. Ito yung diskarte ko kapag nagbungkal ako ng puno ng ampalaya. Sa ganito kalaki, hindi natin pwede isagad dyan yung pagbungkal dito sa puno mismo. Nag-agwat ako ng mga 6 to 7 inches or 7 pulgada galing sa puno para hindi matamaan yung mga ugat dyan. Mga ganito kalaki kasi mga master, maano na yan, marami ng ugat yan dyan sa puno. Tapos, yung cultivate ko niyan, nasa isang talampakan pa. Ito. Isang talampakan. Ang lalim niyan, mga nasa 8 pulgada. Tapos, yung kabila, ganun din. Bali, ang cultivate ko kasi nito paikot. Pagkabaliktad ko ng lupa or pagkabungkal ko ng lupa. Wala na ako ibang ginawa dyan mga master. Kasi unang-una yung style ko ng pagdilig, gamit ko yung hose ng water pump. Mano-mano ko lang nilalagay yung hose dyan. So ngayon kapag pinaumbok ko yan, tapos ganyan yung style ko sa pagdilig, paangit yan mga master. Maganda lang yun sa unang linggo kasi buhaghag pa siya. Pagdilig natin, nag-absorb ka agad yung tubig sa ilalim. So okay yun, mga unang linggo. Mga susunod na linggo, pansinin niyo yung tanim minsan, hindi na lumalago dahil doon sa umbok ng lupa na yun. Tapos mano-mano tayo nagdidilig. Sa araw-araw natin ginagawa, didilig tayo, tapos maiinitan, matutuyo. Tapos kinabukasan magdidilig tayo, tapos maiinitan ulit, matutuyo. Tumitigas yun, bumabalik yun sa dati yung lupa. Kaya mapapansin ninyo, pag nagdilig kayo doon sa taas, umaagos na lang yung tubig doon pababa. Hindi na na-absorb ng lupa yung tubig kasi nga tumigas na siya ulit. Kaya yung mga ganong Style ng cultivate, yung pagpapaumbok. Bagay lang yun doon sa ano, yung kagaya nito. Ito yung linya ng ampalaya ko. Tapos may linya ako dyan sa kabila. May kanal ako dyan sa gitna. Tapos pupunuin ko ng tubig yan. Yan na yung pinakadilig ko doon sa tanim. Yun, maganda yun kasi yung tubig nun, a-absorb talaga doon sa lahat ng parte kung saan siya malapit. Itong araw-araw na pagdidilig ng mano-mano, mas maganda na ganito na lang yung gawin natin mga master. Kung halimbawa, patag yung area nyo na may tubig na ganyan. Maganda pa rin to ang gawin ninyo dito sa ano na to, sa side na to na walang tanim. Kanalan nyo na lang para doon pumunta yung tubig na dapat pupunta dito sa tanim natin para hindi ma-over sa tubig yung tanim. So ganyan lang yung ginawa kong cultivate. Ang ganito kasing style ng pag-cultivate. Pag dilig natin dyan or paglagay natin ng abono, absorb ka agad dyan hanggang ilalim. Ang abonong ginagamit ko, yan mga master, Philphos na 114. 7 kilo na yan na nalusaw ko na. Minix ko dito sa ano, isang drum na tubig. Yung isang drum na tubig na yan, 200 liters yan. So ngayon, ang sukatan ko bawat puno na to, namumunga na to na ampalaya. Nakikita nyo tong galon na to. So tinanggal ko tong leeg. Ito paikot, tinanggal ko to. So ito na yun siya. Isang ganito, isang puno ng ampalaya. So ito, para sa namumunga lang to mga master ha. Hanggang sa matibas tong ampalaya natin, maintain na yan yung sukatan na yan. So yun lang yung diskarte ko sa pag-abuno, sa pag-alaga ng mga tanim mga master. Ito, tested ko na to eh. Matagal ko nang ginagawa kasi ito. Salamat sa suporta, salamat sa tiwala. Mabuhay tayong lahat. Happy farming!